Hello guys! Kain tayo guys! Siyempre, may mainit na kape. Masarap yan pagkakain guys tayo ng almusal. At may sawsawan akong toyo at kalamansi na may sili. At syempre, may hotdog at pritong manok. Yan pritong manok na yan guys. Talaga ako nagprito dyan. Nandun yan guys sa isa kong video. Ay, magmumukbang lang ang lola ninyo guys dyan. Habang kumakain ako dyan guys ay kukwentuhan kayo ng lola ninyo about sa aking mga alaga. Tama kayo guys, yan dumaan na yan guys ang aking pusa. Masakit man sa atin na nahihirapan din sila kapag kung saan-saan sila nakakarating, nasasaktan sila ng ibang tao, wala tayong magagawa dyan guys. Kasi nakakawala sila eh, masyado silang layas. Pero bilang isang ako ang nag-aalaga sa kanila, masakit din syempre. Kagaya ng pinaghirapan kong aso na si Jabel, namatay siya guys. Ang laki-laki na niya guys. Namatay talaga siya. Hindi ko alam kung bakit siya guys namatay.
Isang kuya.
At ang aking mga pusa na yan guys, ay pabalik-balik talaga guys. Tignan ninyo. Ang mga pusa ko talaga guys ay marami. Wala akong magagawa kasi marami. Ala naman nga rod, itapon ko sila guys. Kawawa naman sila guys. At inuupahan lang namin tong bahay na to kaya hindi rin kami makakapagpatayo ng kulungan nila. Siyempre, maliit lang ito guys at ang harap nga nito guys ay daanan na ng tao. Wala nang space pero kawawa naman sila guys kung itatapon ko naman sila. Kaya kung nasasaktan man sila ng ibang tao, wala akong magawa kung hindi tiisin at sabihin ko sa kanilang kasalanan nyo yan kasi kung saan-saan kayo nakakarating. Kaya kung ganyan man mangyari sa kanila, wala tayong magawa, di ba guys? Oh, lahat yan guys, kung makikita ninyo, ipakita ko sa inyo mamaya, nandyan lang sila lahat guys sa gilid ko habang kumakain ako. Tama kayo guys, kumakain ako. May space kasi dyan guys, kaya ayan, nagdadaanan sila ng nagdadaanan. O ayan sila guys, o diba? Nakikita nyo guys, madilim lang kasi. Nandyan sila guys lang sa gilid ko lahat dyan guys, habang hinihintay nila akong matapos kumain. Mahal na mahal ko yung mga pusa ko na yan guys. Siyempre, yung aso ko din is 6 na taon na yata yan. 6 years na yata yung aso kong isa, si Julia. Mahal na mahal ko rin yan, matanda na at nagkaroon na kami ng bagong aso ulit, lumaki-laki ng konti at namatay. Hindi ko alam guys kung bakit siya hindi namatay kasi hindi naman siya nagsusuka o nagtai lang siya ng dugo guys. Nagtai talaga siya ng dugo guys, hindi ko alam kung na paano talaga siya. Nabigla lang ako na namatay na siya. Nakita namin siya sa labas, patay na siya. Kaya kuminsan ayoko na rin mag-alaga guys kasi nga Masyadong masakit, masakit kapag nawawala sila, ganun. Kaya yung mga manok ko nga kung minsan guys, nalaga ko, halos di ko rin makarni. Pinakakarni ko sa asawa ko yung manok na yan kapag may gusto kong karnihing manok sa mga alaga ko. Kasi sila lang talaga din kasama ko dito sa bahay pag naiiwan akong mag-isa. Tama kayo guys, naiiwan akong mag-isa, sila lang ang kasama ko dito, mga pusa, aso at manok sa loob ng bahay. Tama kayo guys, yung kulungan ng manok ko is nasa loob ng kusina namin yan. Doon nakadikit lang para meron lang akong kulungan ng manok. Kaya pasensya na kayo sa aking kwento. Nagkukwento lang ako guys, pasensya na kayo. O kape na lang tayo. At kayo ba ay kumain na? Kain na tayo, huwag kayo magpapagutom kahit stress tayo. Hindi tayo nagpapagutom kasi ang lola ninyo talaga ay matakaw kumain at malakas kumain yan guys. Kaya ang lola ninyo talagang laging high blood yan. Kaya sa lola ninyo, advisean ninyo na huwag kang kain ng kain at ma-high blood ka lalo, baka atakihin ka na sa puso. Diba guys? Ang lola naman ninyo ay mabait naman yan pagtulog. <laughs> Diba guys? Mabunganga pa ang lola ninyo guys. Pasensya na kayo sa aking kwento at sana hindi kayo manawa sa kwento ko guys, diba? Kasi ang lola ninyo talaga, mahilig talaga din mag-alaga yan. Alaga dito, alaga dyan. Mag-alaga na lang tayo, di ba guys? O, may sarili kasi akong mundo dito sa loob ng aking bahay guys. May sariling mundo ang lola ninyo dito sa loob. Kaya pagpasensyahan nyo na. Dahil ang lola ninyo talaga ay busog na busog na dyan guys. <laughs> Hindi niya na maubos yung kanin. Sa totoo lang guys, hindi niya talaga naubos ng lola ninyo yung kanin dyan. Ewan ko ba, nabusog yata yung lola ninyo guys. Kasi nasasaktan lang kapag namamatayan siya ng hayop guys. Naalala ko lang kasi si Jaybel guys. O bye-bye na. Bye-bye na sa inyong lahat at mag-ingat kayo palagi. Bye-bye!